Hi guys! Kamusta po kayo? Eto, talagang feel na feel na ng mga bata na magkakaroon na ng entrance. Ayan, makikita mo sa lahat ng dako ng eskwelahan. Eh, may naglalaro, may nagpa-practice or nag-iensayo ng mga sayaw. Yung sa D L C, may sa volleyball, may sa soccer, may sa basketball, at iba-iba pang mga laro. At ayan mo nga, makikita mo halos puno yung oval ng school namin. Ayan, kahit saan lang mayroong nakapwesto, mayroon silang kanya-kanyang ginagawa. O diba? Ito kasi yung mga paborito ng ilan sa ating mga estudyante. Meron kasi yung mga estudyanteng hindi sila uh, nag-e-excel sa academics, pero meron din naman silang ibang mga talents gaya ng sa sports at sa iba pang mga uh, aspeto. Ayan, dinig na dinig na nga natin ang tunog ng D L C. I-tour ko muna kayo ng konti. Ayan yung oval namin yan. At yan, merong naglalaro. Kanya-kanya sila. O, di ba? Talaga namang makikita uh, mo sa bawat isa ang tuwa at dedikasyon sa kanilang pag-iensayo. Natural, lahat ay gustong manalo. Kaya good luck sa inyong lahat. Naway maging matagumpay kayo sa inyong mga event na sinalihan. Ayan. Ipagpatuloy nyo lang ang inyong uh, nasimulan at tiyak na ito ay magbubunga ng uh, magandang resulta. At yan na nga, sulyapan uli natin sa huling pagkakataon bago tayo umuwi. At ayan, yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Pauwi na po ang inyong lingkod.